So isang magandang tanghali mga sir. May nagtatanong kasi sa akin kung bakit daw umiilaw pa rin yung bulb niya. Eh mataas na po yung amperahe ng bulb niya. So sasagutin po natin yan mga sir. Eh baka may sira po tong ano mo sir, yung P W M mo or dito sa MOSFET mo sir. Or hindi naman dito. Pero mataas naman na masyado yung bulb mo. Bakit kaya? So bago ko simulan mga sir, eh intro muna tayo. So ayun mga sir. Ah, uh, bago ko sagutin, shout out kay Christian Palamig. Shout out sa iyo sir. At shout out din kay <clears throat> Red Eye Electronics. Shout out din sa iyo sir. So itong P W M sa kanya ko sa kanya ko po to ano binili. Itong P W M. Ito. Ito mga sir to. Kung kita ba? Yan. Yan. So tara po, simulan na po natin. Ganito po lang yun mga sir. <clears throat> Pagka okay na po yung yung mga gawa nyo or yung transformer nyo, hindi po yan iilaw kapag ka sinwitch mo. Yan. E pagka siniris mo naman po itong output mo sir, eh iilaw po yan. Yan. Iilaw po. Ibig sabihin po nun, eh good po yung gawa mo pagka ganon.
I-try mong subukan i-testerin tong mga ano mo sir, tong MOSFET mo or yung P W M mo. Baka may sira po dun sir. Testingin mo lang, try mo lang. <clears throat> Try mo lang tignan sir, kung may tester ka dyan sir. So baka may short dito sa MOSFET mo or dito. Or hindi naman dito sa ano mo, sa ten, ten ohms or ten K.
Kuha ka na ah.
Yan. Hindi po siya umiilaw.
Nagaminom. Tete, tubo muna to. Lubot na.
Pero pagka pinihit mo naman sir, yung P W M mo na fifty K, iilaw po yan agad. Yun.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Pagka binalik mo, hindi na iilaw yung bulb mo sir. Yun. So hanggang dito na lang sir. So kung nasagot ko po yung tanong mo sir, please like, share, and subscribe. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong i-upload na video. At kung may katanungan ka pa sir, eh huwag ka mahiyang mag-comment sir para masagot ko yung tanong mo. So, yun. Bye-bye po sir. Mga sir. Pala. <laughs> Hehe.